Lumabas ka rito! Ipe! Tawagin mo si Ipe. Ayun, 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 ayun. Kanta.
Mayong gabi!
Mga kaigsuonan!
Sus, Ginoo!
Nakoy, gusto niyo mo kanta si Philip? Oh, mangutana ko sa inyo, ang tawag ninyo sa ako, Mr. Bakit? Ang akong bisyo ay mag. Ang tawag ninyo kay Philip, Mr. Unsa iyang bisyo?
Ikaw talaga? Nananahimik ako sa likuran kung ano-ano na pala sinasabi mo. Mahal na mahal mo ko talaga.
Di bitaw. Partner, Mangako ka sa kanila.
Ginoo!
Sabi ko, sumama ka sa akin umikot sa buong Pilipinas, di ba?
Wow, 6 na taon na.
Oo. Nakoy hangyo sa imo. Kung unsay akong gitabang diri sa Misamis Oriental, mao po'y itabang nimo kung kaluyan kas Ginoo. I-promise na sila.
Kung magdaog ko, pahintulot ng Panginoon, sa tulong nyo, kung ano yung mga proyektong naibigay ni Senator Bong Go dito sa Misamis Oriental, Philip Salvador, ganyan din ang gagawin para sa atin. Tinuod man! Tinuod man! Alam nyo, 6 na taong kami magkasama. Hindi ko iniwanan ang taong ito dahil nakita ko sa kanya ang realidad ng pagseserbisyo. Tinuod man, he's the first senator, kauna-unahang senador na naglapit ng gobyerno sa pinakamahihirap para hindi na mahirapan pang umabot sa gobyerno ang mga mahihirap. Iyan si Senador Bong Go. Ilang dekadang administrasyon ang dumaan dito sa ating bansa. Walang nabago. Salamat po. Salamat po. Kaya po ako talaga dumating dito dahil alam ko ito ang lugar ko. Tandaan nyo, hindi nyo makakalimutan ang pangalan ko. Ang former governor nyo, anong pangalan? Ano po? Philip! Ano ang pangalan ng inyong apelyido ko, ang pangalan ng inyong lugar?
Paano niyong makakalimutan ang pangalan ko? Philip! Ano ang numero ko sa balota? Kaya tandaan ninyo, kung si Mr. Malasakit, madaan kayo sa mga traffic lights, maaalala nyo, lalo na pag green light na. Si Philip Salvador hindi nyo pwedeng makalimutan. Kasi itong lugar nyo mismo, dito ko na gustong tumira.
El Salvador!
El Salvador! El Bongo! El PDP Laban!
Partner, bago natin sila kantahan, kakantahan natin sila.
Kakanta ba tayo?
Bago natin kantahan, kanina kasi inintroduce ko kayong lahat. Hangyo lang ko sa inyo, isip isa ka Mindanaoan pod. Hangyo lang ko, tabangin taon ninyo ang among mga kaubanan. Ang kadaugan sa PDP Laban, kadaugan sa Pilipino, kadaugan para kay Tatay Digong. Hangyo lang ko sa inyo. Tabangin taon ninyo, palihog lang. Karon, singit lang ako, partner. As your senator, upo ka muna. As your senator, nagtrabaho gyud ko para sa Pilipino. I have authored 16 laws. I have principally sponsored 82 laws. I have co-authored and co-sponsored 186 laws. Apil na diha ang Malasakit Center ug wala ko'y absent sa Senado. Karon, ang akong prioridad, chairman sa Health, Malasakit Center, Super Health Center o Regional Specialty Center. Chairman po ko sa sports, ginaengganyo na ako mga kabatanunan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Mga kaigsuonan, di na ako gusto masayang ang isugda ni Presidente Duterte. Gusto na ako labanan ng illegal na droga through sports. Proud lang ko, chairman ko sa sports, 2019, nakamit natin ang first ever gold sa 2020 Olympics o 2024 nakaduha ka gold ta sa Paris Olympics. Suportahan nato ang atong mga atleta. Karon naa tay eskwelahan, National Academy of Sports sa New Clark City. Pwede na magskwela at the same time mag-training ang atoang student athlete po. Eskwelahan na na oh, gihimo natong mga pwede na magskwela at the same time mag-training ang student athlete. Walay masakripisyo. Chairman po ko sa Committee on Youth, sa mga kabatanunan, kamoy kinaugmaon aning atong nasod. Proud lang ko nga parent, naa pod ko'y anak nga CPA lawyer last 2024, class valedictorian sa Ateneo College of Law, summa cum laude sa De La Salle University sa accountancy.
So salamat kayo. Basta mga kabatanunan, naa lang ko dire sa likod ninyo. Pinalang pasalamatan nato atong ginikanan. Kay mga ginikanan way laing gibuhat, gusto ihatag lang yun ang maayong kinaugmaon para sa mga anak. Mga anak, eskwela mo tarong, mao na ipuhunan nato edukasyon. So asahan niyo po bilang inyong senador, mo trabaho ko para sa Pilipino. Sipag, pagmamalasakit, at more serbisyo po ang pwede kong ialay sa inyo. Ako naman, inspirasyon ko po sa pagsiservisyo si Tatay Digong. Ang sinabi lang niya sa akin, hindi siya nakikialam sa politika. Ang sinabi niya sa akin, gawin mo lang yung tama. Unahin mo ang interes ng bayan, interes ng bawat Pilipino. Hindi hindi ka magkakamali dyan. At tatandaan ko yan parati sa aking pagsiservisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Daghang salamat kaayo sa inyong tanan. Tawagon na nako ang akong amigo kay mukanta po siya sa inyo. Kay kani siya, bago siya mahimong senador, aktor gyud ni siya. Ako ni siyang idol sa mga salida. 7 years old pa ko. Naganana ni siya sa salida. Kay balo ba mo si Philip Salvador?
Magsasalita muna.
71 anyos na na. Pero may asim pa yan. Ganina, purting inita sa panahon. Nag-uban mi sa Tagoloan. Nagmotorcade mi sa Cagayan. Sus, purting inita, paningot yung ilok.
Uy, naiintindihan ko yan.
May asim pa talaga. Pero huwag kayo mag-alala. Binilihan ko ng tawas.
Pumunta kayo dito ngayon, yakapin niyo ako, bango lang ang maamoy niyo.
O, kanta.
El Salvador!
Para sa inyo itong kanta namin, El Salvador.
Oh, hindi. El Salvador, paramdam niyo sa akin ang mga puso niyo. Tutulungan niyo ba o hindi? Tinuod! Okay, move on tayo. Doktor Marites. Pero doktor, ang laking kumita nitong doktor na to. Masaya na siya. Pediatrician po itong doktor na to. Wala siyang pakialam sa politics. Noon. Pero alam nyo, nung mag-medical mission siya for the first time, sa bundok, Nakita niya ang realidad. Nakita niya ang mga may sakit na ayaw magpagamot dahil walang pera. Nakita niya na nagpipitas na lamang ng mga dahon. Dahon na pinakukuluan at kinakausap pa yung pinakuluan, pagalingin mo ako. Dahil wala silang pera para magpagamot. Nakita nitong doktor na ito ang realidad. Kaya po siya ngayon tumatakbong senador dahil gusto niyang maggamot ng libre para sa pinakamahihirap na mahirap. Dr. Richard Mata, numero 42 sa balota. Tulungan, hindi?
Doc Richard Mata, Ma'am Juan Mata. Shoutout sa'yo, Ma'am Juan Mata.
Tutulungan.
Yan o.
Galing sa puso.
Doc Richard Mata, yan.
Ramdam ko kayo.
Idol ko yan si Doc Richard Mata.
Susunod,
Ma'am Juan Mata, shoutout sa'yo kung nakita mo man itong live.
spiritual. Isang pastor ang kauna-unahang pinakulong ng gobyerno. Pinakulong na agad, walang proseso. Nang rape daw. May pruweba ba silang nailabas?
Wala!
Meron ba? Wala. Binayaran ba yung witness na sinasabi nila?
Bayad!
Kayo nagsabi niyan, hindi ako. Pero ganun pa man, he is in the dark now. Pero tandaan nyo, ang Diyos hindi natutulog. Babangon muli at magiging senador si Pastor Apollo Quiboloy, numero 53 sa balota. Tutulungan natin o hindi? El Salvador, ang puso ko ay puso nyo. Tutulungan natin o hindi? Pastor Apollo Quiboloy, numero 53 sa balota. Susunod, nagsalita na dito kanina. Pogi, matangkad, matalino, matapang, may dignidad, maisog.
Yun, oh!
Numero 56 sa balota, Attorney Vic Rodriguez, tutulungan hindi?
Yan, oh.
El Salvador! Tutulungan, hindi! Tinuod! Totoo yan, ha? Walang bawian yan, ha? Tutulungan nyo silang lahat. Totoo yan! Totoo ba yan? Eh, paano naman ako? Ako ba tutulungan nyo rin? Ako ba tutulungan nyo rin? Alam nyo ba kung ano numero ko?
58.
Hindi ko makita numero ko, si Vic ang kaharap ko. Ano numero ko?
58.
Hindi ko po marinig. Ano po? Ano po?
58.
Bingo! El Salvador, si Phillip Salvador is so blessed to be here tonight. Nagpapasalamat ako sa Panginoon. Ang ganda ng nangyayari sa aking buhay ngayon. Sa aking mga pinagdadaanan, kasama ang magigiting na mga kandidato bilang senador ng PDP Laban. Masikip ang aming pinagdadaanan. Pero sa tulong nyo, luluwag lahat para sa amin. Mabuhay ang PDP Laban! Mabuhay ang El Salvador! Mabuhay si Mayor Bacbac Tan! Mabuhay si Consi Gerlie! Mabuhay si Board Member Princess Emano! At mabuhay ang Pilipinas. Ako po si Phillip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako'y isa lamang artista. Pero ako yung artistang magiging epektibong maglingkod at magserbisyo sa sambayanang Pilipino. Kandidato bilang senador ng Republika ng Pilipinas, numero 58 sa balota. Maayong gabi sa inyo na tanan.
Maayong gabi pod, Senator.
Alright, daghang.